Boss, ito yung problema ko, boss eh.
Ang problema mo?
Ito. Ito, parado.
Barado, bar barado.
Ito, Natambakan na lang ito eh, yung lupa yung likod. Hindi ito yung outlet niya. Oo.
Ah, mataas na yung lupa.
Hmm, barado na siya.
Ngayon, saan pa dadaanin?
Dito, papaganon ko rito. Dito na yung outlet ng pag-ibis palabas doon.
Ah. Dito, bubutasin.
Hmm.
Tapos doon. Magkano budget mo?
Pag ganun. Ah. Magkano ba ang ano mo, street mo?
Budget mo, inuuna ko. Hindi estimate.
Hindi kung may budget ako kung huwag naman.
Magkano yung budget mo?
Dalawang libo, pwede na.
Dalawang libo? Pag ganun lang, ha? Labor material, sige, ano. Pwede na, dalawang libo, labor material.
Parang kulang yun, kulang sa dalawang libo. Ano ba gagamitin? P V C?
P V C, eh,
Eh, para makamenos ka, Boss Bill, yung kawayan na lang o kaya buho kung gamitin.
Ha? Ano yan, tubig? Ano, ano yan, oh?
may buko yun, may buko eh.
Lababo.
Ha?
May buko.
Hindi, tatanggalin yung buko para lagusan.
Tanggalin yung buko.
Gaganyan sa loob yung buko.
Eto nga eh. Alam mo, ano, kawayan yung, ano, galing sa bukal.
Oo. Para makalib, makamenos.
Eto nakakatinto kasi barado na.
Huwag mo na akong turuan, ako kontraktor eh.
Ito, yan.
O bahala dyan. Alis dyan, para makita ko yung lilinyahan. Dalawang oras ko lang tatrabahuin yan. Baka lugi ka sa dalawang libo.
Hindi kaya ako lugi doon.
Dalawang oras lang.
Dalawang oras lang.
Magkano yung material niya?
Akin ang materyales.
Sige.
Materyales, ano lang eh. two hundred lang eh.
Hmm.
Eh di lugi ka nga.
Oo.
Hindi, gusto ko lang talaga maayos.
Ah, sige.
Kasi bibili pa rin ako ng gripo eh.
Oh, cash advance.
Magkano kasalban? Wala pa yung kukuhanin ko pa yung pera ko sa ano.
thirty percent! thirty percent cash advance.
Oo, thirty percent yan. Siyempre, kontrata na.
Wala pa nga yung ano. Eh, advance na kagad.
Oo, ganun talaga. Papatrabaho ka eh.
Grabe ka na.
Ganun ang kontraktor, thirty percent.
Grabe ka naman kumontra. Ako lang, susundin ko na lang sa kanya. Kawayan na lang.
Kawaya na lang, ikaw na lang.
Hmm, kuha ko na lang.
Bahala ka.
Kasi advance ka agad eh.
Kawayan. <laughs> Kawayan yung tubo.